Ayan, good morning po mga mamshi. Welcome to my channel again. Time check po tayo. It's 10:25 in the morning. Nandito po tayo sa bukid. <laughs> Bukid po namin to. Ayan. Ayan, dati mga upo tanim ko dyan. So, taglamig na kasi siya ngayon dito. So, mga nagkamatayan na. So, pero may kamote akong huhukayin. Ayan. Pag summer, yan ang trabaho ko dito sa bukid. Dati, yung house na yan, alam niyo po yung mga bakal-bakal na yan. Dati, ano yan eh, may plastic yan na naka-cover sa kanya. Ang tanim naman namin dati dito is spinach. So, si Lola kasi, Lola na asawa ko, medyo matanda na. As in, <laughs> matanda na nga, 94 years old na kasi. Hindi niya na kaya. So, sayang naman tong space niya. So, nagtanim ako ng mga gulay. Mga Philippine vegetable. Ayan. Ayan, mga upo na yan, oh. Tingnan nyo yung mga sili. Ayan. Kaya kailangan ko na siyang, yung mga sili siya talaga, oh. Ayun, oh. Mga patay na siya kasi malamig na talaga. Mag-i-snow na kasi dito. Tapos yung papaya ko nga namatay rin kasi sa lamig. Sayang. Ayan, mula dun. Ayan. So, maghuhukay po tayo mamaya ng kamote. May tanim din ako dating singkamas, upo, patola, ayan. Mga alukbate, kamote, ayan, talbos ng kamote. Patok na patok sa akin. Ayan, nahukay ko na po to dati. Ng kamote, ayan. So, ang hukayin natin ngayon is dito. Yan, hukayin po natin yan mamaya, ha? Bibidyo ko rin yan. Dati, <laughs> nag-video rin ako nang nagtatanim ako dito. Yung, nag-ano siya, yung tinatanim ko pa lang siya. Nagbubungkal pa lang. So, ngayon magbubungkal <laughs> ulit tayo. Pero, mag-harvest. Ayan. Mabenta rin sa akin dito yung dahon tsaka dahon tsaka yung bulaklak ng kalabasa. Ayan, mabili. Grabe. <laughs> Yan, dito pa ang aming farm. Pag summer, dito ang trabaho ko, ha? Ayan, mga mamshi. Kahit nasa Japan ka, kailangan, madaling kumita dito ng pera sa Japan, pero kailangan talaga kayod. Araw-gabi ako nagtatrabaho talaga.
Nag-aano rin ako, online selling din ako. Grabe. Ayan. Yung mga upo ko, ayan, mga natira pa siya. So, ang dami kong aayusin ngayon. <laughs> Lilinisin ko naman siya ngayon. Ayan. Pero siguro mga ilang araw yan. Hindi lang araw siguro, baka linggo. Kasi paunti-unti lang akong kasi may ibang trabaho rin naman ako. Ayan, dito po ang aming farm. Ayan, dati, dito rin, nung wala pa ako dito, ano yan, may piggery sila. Ang luwang ng piggery nila. Nasa 400, ano daw ang tanim, ang piggery, ang inaalagaan nilang baboy dati. Ayan. Alagain baboy. So, ayan po, maghukay na tayo. Mag-start tayo maghukay. <laughs> Ayan, maluwang po yan. That is Japan life po tayo. Hindi porke nasa Japan, eh, madali. Masarap ang trabaho, madali. <laughs> Hindi. Dito talaga kayod ka, manlulupa ka. <laughs> Sabi ko nga eh, first time ko naranasan dito sa Japan ng mag grass cutter. Sa Pilipinas, hindi ako nagbubukid ako sa Pilipinas kasi Cabanatuan kami. So may palayan kami doon. Pag giik yan, ayan, nagpupunta talaga ako doon. <laughs> Kaya lang, first time ko mag-ano talaga, grass cutter. Kinabukasan, kala ko mamatay na ako. Napakasakit ng katawan ko. <laughs> Pero ngayon, sanay na ako. So, kailangan hindi maarte dito sa ibang bansa. Lalo na dito sa Japan. Okay, maghukay po muna tayo. Ayan. Mag-start na po tayo mga mamshi maghukay. <laughs> Ang paghukay ko lang gamit ko lang is ito. Gunting lang kasi gugupitin ko yung mga tangkay niya and then pala. Ayan. Eh, syempre, may ano tayo. Ayan, basket. Ayan. Ganyan lang ang trabaho ko dito. Ayan. Sariling farm, sariling kayod. Ganyan lang siya ha. Ipapakita ko po sa inyo yung kamote. Kamote po ito ha. And then, una po, ginugupit ko lang yan. Ginugupit ko lang to ha. Ayan. Yung mga tangkay niya. Grabe yung bunga nito, mga mamshi. Grabe. Ang dami niyang bunga. Tignan niyo isang anuhan lang, oh. Ayan. Kamayin ko. Totally, kinakamay ko lang siya eh. Kinakamay ko lang. Pag medyo malalim yung kamote, pinapala ko. Pero usually, kinakamay ko siya.
Grabe, oh, ang dami. Oh. See? <laughs> Two. <laughs> Ito ang laki, grabe. Three. <laughs> Grabe, ang laki niya, oh. Diba? <laughs> Ayan po. Maganda yung lupa namin kasi pinagtaniman kasi ng spinach dito. So, sagana talaga yung lupa niya. Ayan. Ang laki po, diba? Ayan. Hukayin po natin yan lahat. Okay? Ang sarap magkamote Q. So, start tayo maghukay. Lahat po yan hukay natin, okay? Ayan, tignan niyo po. Ang laki ng ano niya, no, tubo niya. And then, ang dami niyang laman sa bawat puno. Ayan. Grabe. Ganyan. Kaya ang sarap mag ano, hukay talaga pag ganyan. Okay. Ayan, marami na tayong nahukay. Maghukay pa po tayo doon. Okay. Ayan, dami po natin nahukay na kamote. Ayan. Ang dami niya. Fresh na fresh, sarap kamote Q.
Ayan, ang dami po natin nahukay. <laughs> So, pagkatapos po niyan, hugasan naman natin. Ayan. Okay, sa ating paghuhugas naman. Mamaya. Ayan. Ayan natin nahukay. May isa pang plat tayong huhukayan niyan. So, advice ko lang po sa inyo, kapag magtatanim kayo ng kamote, lagyan nyo po ng plastic na ganito. Ganyan. Para maganda yung pagkatubo niya talaga. As in malalaki. At saka, madali siyang hukayin. Mabuhaghag yung lupa pag nilagyan siya ng talagang ng plastic. Ayan. Kung wala kayong plastic na black, kahit anong plastic siguro naman, i-recycle nyo na lang. Ayan. Tayo. Madali siya talagang hukayin. Kahit bata, mahuhukay niya.
Oh, light me up with a bright smile on now. Take me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet.